Daang matuwid. Yan po ang sabi ni Ma'am Nava.
Maraming salamat, Binibining Nava. Ngayon ay naintindihan na po namin kung bakit natin dapat gamitin at pahalagahan ang ating sariling wika.
Loren, huwag na nating patagalin pa. Alam kong sabik na sabik na ang mga kapwa natin mag-aaral sa pagtatanghal ngayong hapon. Simulan na natin ang pagpapakita ng galing ng ating mga kapwa GJCian sa pamamagitan ng isang katutubong sayaw na pinamagatang Karatong Subli.
Ang susunod niyong mapapanood ay kombinasyon ng sayaw na subli at karatong. Ang sayaw na subli ay itinatanghal bilang pagkilala sa mahal na Poong Santa Cruz sa bayan ng Bauan, Batangas. Ang karatong naman ay isinasayaw sa Pangasinan upang itaboy ang masamang espiritu.
Ito ay pamamalas sa atin ng mga piling mag-aaral mula sa ikapitong antas na sina
Melor Christian Isles,
Sofia Nicole Conanan,
Kirk Patrick de la Cruz,
Micaela de los Reyes, Maria Angelita Hoson,
John Patrick Embuscado, Sean Joel Hernandez,
at Shane Ann Claire de Lara. Bigyan po natin sila ng masigabong palakpakan.